Mula sa mga international na parangal at pagpapakita ng world-class innovations, patuloy na isinusulong ng DOST-TAPI ang mga Filipino innovations sa pandaigdigang merkado. At para palalimin ang pagtutulungan sa rehiyon para sa komersyalisasyon ng mga teknolohiya, ipinagmamalaki ng Pilipinas na maging host ng kauna-unahang International Conference and Exposition on Innovations o Eyes on I na may temang PHILIPPiNEXT of Philippines International Exposition of Technologies. Sa pakikipagtulungan ng Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute o DOST-TAPI sa Asian and Pacific Center for Transfer of Technology o APCTT, matagumpay na nakapag-host ang Pilipinas ng kauna-unahang International Conference and Exposition on Innovations o Eyes on I sa ilalim ng kampanya na PHILIPPiNEXT o Philippines International Exposition of Technologies. Layunin nitong pagsamahin ang mga pangunahing stakeholder at eksperto mula sa gobyerno, industriya, akademya at ang global innovation community upang maipakita ang mga pinakamahusay na kasanayan at estratehiya para sa komersyalisasyon ng mga intellectual property o IP assets. Bilang host ng nasabing event, ipinagmamalaki ng Pilipinas bilang isang bansa na mahusay sa inobasyon at patuloy na nagsusumikap na makamit ang mas mataas pang tagumpay sa larangan ng makabagong ideya at teknolohiya. Sa kanyang mensahe, sinabi ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. na hindi pahuhuli sa inobasyon ang Pilipinas. Patunay rito ang resulta ng Global Innovation Index noong taong 2024.
The Philippines, recognized as an innovation overperformer in the Global Innovation Index 2024, continues to advance towards this direction. The Department of Science and Technology is at the heart of its momentum through our various strategic, integrated, and deliberate interventions guided by national policies such as the Philippine Innovation Act and the Startup Act. We empower innovation by building strong linkages between small and medium enterprises and top universities and research institutions to address productivity challenges directly.
Tampok sa exposition ang mga world-class innovation mula sa Pilipinas at ibang bansa tulad ng India, Indonesia, South Korea, Malaysia at Singapore na nagpapakita ng mga teknolohiya mula sa sektor ng enerhiya, kalikasan, climate change and resilience, digital at ang Fourth Industrial Revolution o 4IR. Mula sa bansang Singapore, ang TAC Evo Flood Finder ay isang compact at sensor-based monitoring device na magagamit tuwing may pagbaha. Ang Flood Finder device ay isang makabagong kagamitan na ginagamit upang matukoy at mabantayan ang pagbaha. Ito ay isang sensor-based device na may kakayahang i-monitor ang pagbabago ng antas ng tubig sa isang lugar. Kapag nakakita ito ng mga senyales ng pagbaha, nagpapadala ito ng real-time na alerto gamit ang internet o mobile networks. Ang Flood Finder ay karaniwang ginagamit upang mapanatili ang kaligtasan at maiwasan ang pinsala dulot ng pagbaha, lalo na sa mga lugar na madalas makaranas nito o sa mga lugar na may pabago-bagong panahon. Samantala, isang teknolohiya naman ang na-develop ng Pilipinong si Miss Christina Macaraig na handang alertuhin ang mga otoridad at magbigay ng tulong kung sakaling magkaroon ng emergency. Ang Alerto PH ay isang system o platform na ginagamit upang magbigay ng mga alerto at babala sa panahon ng mga sakuna at emergency. Tulad ng smoke alarm device na bukod sa pagdetect ng usok na maaaring sanhi ng sunog, agad itong nagpapadala ng alerto o babala sa monitoring system at command center. Maaari itong magamit ng mga local government unit upang makagawa ng agarang pagresponde, lalo na kapag may sunog. Ang mga international exposition tulad ng Eyes on I ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng oportunidad na matuto tungkol sa mga pinakabagong teknolohiya at ideya mula sa iba't ibang bansa. Nagbubukas din ito ng oportunidad para sa mga posibleng pakikipagtulungan at pamumuhunan tungo sa mas malawak na pag-unlad at suporta sa larangan ng inobasyon. At yan ang aking balita para sa araw na ito. Ako po si Jel Miranda, delivering science for the people. One DOST for you.